Yeah, hello, what's up mga kayap? Ayan mga kayap, for today's video, gusto ko lang talaga i-share sa inyo. First time ko talaga magkaroon ng pasahero ng ganito. Sobrang naawa talaga ako sa kanya. Tapos, siyempre, natutuwa rin ako sa kanya kasi sa kabila ng kalagayan niya, nakuha niya pang magtrabaho. Alright, ito mga kayap, pakinggan natin at panoorin natin kung ano nangyari dito.
Buhatin na lang ita. Para Kaya ba?
Hindi po, kaya ko po. Helmet mo na. Pwede sa harap po, kuya.
Oo, no, pwede.
Ay, na may laptop po.
Ah, sige.
Isok ni kuya mamaya na.
Ah. Kaya mo?
Hawakan niyo.
Sige. Let's go.
Oh, di ba mga kayap, nakaka-inspire sa kabila ng kalagayan niya mga kayap, nakuha niya pa rin magtrabaho. No, may iba kasi na pag merong ganong kalagayan, wala, nawalan sila ng pag-asa, ay parang ayaw na nilang lumabas kasi nga dahil sa kalagayan nila. Pero ito siya mga kayap, sobrang na-inspire talaga ako sa kanya. Kaya kung sino mang merong mga kalagayan na katulad niya, dapat mapanood niyo tong video mga kayap. Kasi sobrang na-inspire talaga ako. Sana ganun din siguro kayo mga kayap pag napanood nyo tong video na to. Alright?
So ito na nga mga kayap, nakita nyo naman gusto ko siyang tulungan, kasi parang magaan lang naman siya. Gusto ko sana siyang buhatin na lang mga kayap para isakay sa motor ko kasi sobrang naawa talaga ako sa kanya. Pero sabi niya, kayang-kaya ko sir, ako na bahala sa sarili ko paano sumakay. Ayun, hinayaan ko na lang siya. Tapos ayun, natutuwa naman ako kasi nakita ko naman na kayang-kaya niya ngayon sarili niya. Tapos ito pala mga kayap, hindi pala siya regular na trabaho. Ano pa lang siya, OJT. Tapos bata pa pala siya, nasa 23 years old, no? Sa murang edad niya, nagpursige siya sa buhay, no? At nagsipag siya para makapasok sa company na pinapasukan niya. Pero isa pa siyang OJT, no, mga kayap. Kaya ayun, pagdasal ko sa kanya na sana makapasok siya kaagad sa trabaho pagkatapos ng OJT niya. So dito lang ko lang naman siya hinatid sa ano kayap, no, siguro mga 5 kilometers lang naman dito pa rin sa Pasig, kung saan ko siya pinipick up, malapit lang din. Malapit lang din yung inuuwian niya. So plano ko nga bigyan siya ng kahit papaano mga kayap, kung meron lang ako o kaya kung kagaya lang ako sa ibang vlogger na may mga kaya o malakas na kumita, gusto ko sana siyang tulungan, kaso hindi pa kasi ako <laughs> kumikita ng malaki mga kayap. Siyempre, gusto ko mang tumulong, eh, isa rin akong mahirap pa na vlogger. Pero siguro next time pag kumita na ako, siguro pag naulit tong mga pangyayaring ganito na may pasahero akong ma-encounter na kagaya nito, siguro basta meron lang ako mga kayap, siyempre hindi ako magdalawang isip na tulungan siya kahit papaano, kahit may maibigay man lang tayo sa kanya, no? Kaso wala lang talaga, <laughs> walang-wala lang din ako. Kaya ganito na lang ang ginawa ko mga kayap, dahil wala nga akong maibibigay sa kanya kasi isa nga lang din akong hamak na mahirap. Ito na lang ang ginawa ko sa kanya. Sana makatulong din to sa kanya kahit papaano. Alright, so ito na nga mga kayap, ibababa ko na siya, kaya panoorin na lang natin ang mga kasundan, ang sumusunod na mga pangyayari dito. Alright, let's go.
Yung saklay ko.
Okay na sir, huwag na lang bayaran.
Pa hindi na kaya.
Okay na, okay na. Hindi, okay lang, okay lang. Sige na, OJT ka pa naman, lalo hindi ka pa pala ano dyan, regular.
Okay, thank you. God bless po kuya.
Ba kayo?
Oo. So yun nga mga kayap, hindi ko na lang siya pinagbayad kasi tulong ko na rin sa kanya mga kayap kasi OJT pa talaga siya. Ibig sabihin, alam niyo naman, di ba? Pag OJT pa lang, hindi pa sumasahod ng maayos. Tapos siyempre kahit na sabihin natin may allowance siya, hindi pa rin sapat yun para sa pang-araw-araw na pangangailangan niya. Alright, kaya sa mga nakapanood ng video na to, paki-subscribe naman mga kayap yung channel ko. Alright, para naman na pagdating ng panahon, para may maulit ng kagaya nito, eh, meron na tayong maibigay sa kanila. Alright, kaya shout out sa mga nanonood dyan mga kayap. Please don't forget to like, subscribe, and share. Alright mga kayap, kaya hanggang dito na lang muna ako. Kita-kits tayo sa sunod ko na vlog. Love you all and don't forget to subscribe this channel.